Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Norlene Endraca mula sa Baitang Pito, Pangkat Edison. Sa kabila ng mga magagandang epekto ng pisikal na katangian sa Timog Silangang Asya, mayroon pa din mga suliranin ang nakakapekto sa pamumuhay ng tao. At para sa araw na ito, samahan niyo ako at ating talakayin ang mga suliranin sa pam- Timog Silangang Asya na nakakapekto sa pamumuhay ng tao. Ang ilan sa mga suliranin nito ay ang paghina ng biodiversity, kahirapan, natural na sakuna, pabago-bagong klima, kakulangan sa pagkain at polusyon. Ang deforestation at overfishing ay nagdudulot ng pagkawala ng natural habitats at ng mga species. Ang paghina ng biodiversity ay nagdudulot ng hindi balanseng ecosystem na nagiging sanhi sa kakulangan sa likas na yaman at pangkabuhayan. Ang ilan sa bansa sa Timog Silangang Asya ay nakakaranas ng pagtaas ng kahirapan dahil sa kakulangan sa edukasyon, pangkabuhayan at pangkalusugan. Ang mga bansa sa Timog Silangang Asya ay nakakaranas ng mga natural na sakuna. Ang mga natural na sakunang ito ay nagbibigay ng malaking pinsala. Ang pabago-bagong klima ay dahil sa pagtaas at pagbaba ng temperatura, paiba-ibang pattern ng ulan, at pagtaas ng level sa dagat. Ang pabago-bagong klima ay nakakaapekto sa agrikultura, pangkabuhayan, at mismo sa kalusugan ng tao. Ang kakulangan ng pagkain ay nagdudulot ng malnutrisyon, bata man o matanda. At dahil dito, kumakaharap tayo sa malaking problema sa pangkalusugan. Ang polusyon ay gawa ng mga tao. Ang polusyon sa tubig, lupa at hangin ay nakakaapekto sa ating pangkalusugan at ating sa mga likas na yaman. Sa aralin ngayon, naway marami kayong natutunan tungkol sa ating tinalakay at naway namulat nito ang inyong mga mata tungkol sa mga suliranin sa ating kapaligiran. Sana ang lahat ay matutong gumawa ng aksyon bago pa lumala ang sitwasyon. At dito na po nagtatapos ang ating pag-aaral para sa araw na ito. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Adios!